Noong unang panahon, sa bayang tinatawag na Ibalon, may isang dalagang bukod tangi ang kagandahan, si Daragang Magayon. Anak siya ng datu at hinahangaan ng lahat sa kanilang lugar. Si Magayon ay hindi lang maganda sa panlabas, kundi may mabait at magalang na puso. Ngunit dahil sa kanyang kagandahan, marami ang nagnanais na mapangasawa siya, kasama na rito ang mapusok at marahas na si Datu Pagtuga. Ngunit si Magayon ay hindi pumayag. Ayaw niyang ipagkasundo ang kanyang puso. Hanggang isang araw, habang naliligo siya sa ilog, nadulas siya at muntik nang malunod. Mula sa kawalan, isang binatang mandirigma ang lumundag sa tubig at iniligtas siya. Siya si Panganoron, isang matapang at mapagmahal na dayo mula sa kabilang bayan. Mula sa araw na yon, unti-unting nahulog ang loob ni Magayon kay Panganoron. At ganoon din siya. Madalas silang magtagpo sa ilalim ng buwan, sa tabi ng ilog, habang pinagmamasdan ang mga bituin. Ngunit nalaman ito ni Datu Pagtuga. Galit na galit siya. Hindi siya matanggap na tinalikuran siya ni Magayon para sa isang banyaga. Upang pilitin si Magayon, dinukot ni Pagtuga ang kanyang ama, si Datu Makusog, at tinakot siyang papatayin nito kung hindi siya magpapakasal sa kanya. Sa takot sa buhay ng kanyang ama, pumayag si Magayon. Inanunsyo ang kasal. Ngunit sa kanyang puso, si Panganoron pa rin ang tunay na iniibig. Nang mabalitaan ni Panganoron ang masamang balita, agad siyang tumungo sa Ibalon, kasama ang kanyang mga tauhan, upang sagipin si Magayon. Nagtagpo ang dalawang hukbo sa gitna ng kabundukan. Naganap ang isang matinding labanan sa pagitan nina Panganoron at Pagtuga. Sa kalagitnaan ng laban, napuruhan si Pagtuga. Bumagsak siya at nasawi sa kamay ni Panganoron. Akala ng lahat, tapos na ang trahedya. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang sundalong tapat kay Pagtuga na palihim na tumira kay Magayon ng palaso. Bumagsak si Magayon sa bisig ni Panganoron. Sa sobrang dalamhati, niyakap ni Panganoron si Magayon at hindi na siya binitiwan hanggang siya na rin ay tinamaan at bumagsak sa tabi nito. Ipinagluksa ng buong bayan ang sinapit ng magkasintahan. Inilibing sila ng magkasama sa isang burol kung saan unang nagtagpo ang kanilang mga mata. Makalipas ang ilang araw, may kakaibang nangyari. Mula sa libingan ng dalawa, unti-unting umusbong ang isang mataas na bundok, perpekto ang hugis. Ang mga tao'y namangha. Ipinangalan nila ang bulkan kay Magayon, Mayon, na nangangahulugang maganda. Ayon sa matatanda, tuwing ang Mayon ay nag-aalburuto, ito ay luha ni Magayon sa hindi nila natapos na pag-ibig ni Panganoron. At kapag maliwanag ang araw at payapa ang bundok, sinasabi nilang magkasama ang mga kaluluwa ng magkasintahan, nakatingin sa isa't isa mula sa langit. Hanggang ngayon, nananatili ang Bulkang Mayon bilang simbolo ng isang tunay at dalisay na pag-ibig, isang pagmamahalang kahit kamatayan ay hindi mapaghihiwalay.
Iyan ang alamat ng Bulkang Mayon. Isang paalala na ang pag-ibig, kapag totoo, ay walang hanggan. Kahit pa sa anyo ng isang bundok.